Alright, magandang buhay po sa ating lahat. Once again, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. Alright, so for today's video mga friendship, ayan, super ang dami nagtatanong sa atin, nagtatanong mismo sa akin kung paano nga ba tayo ma-monetize. No? So, very fast ang ating pag-monetize. So, there, I'm gonna share everyone sa mga small content creator na nagsisimula pa lamang. Uh, bibigyan ko kayo ng tips kung paano tayo ma-monetize, no? So, mabilis na paraan, sa mabilis na paraan. So, there. So, tapusin mo ang video na ito mga friendship dahil alam ko makakatulong ito sa iyo sa iyong pagsisimula as a small content creator. So, there, ano nga ba ang aking ginawa? So, first, so we have to consider yung um, watermark, no? So, yung sinasabi nilang watermark, once na nag-upload tayo ng videos dito sa uh, social media, dapat yung watermark wala po yan siya. Bawal na bawal po yan kay Meta. Alright, so yun, tatanggalin po natin yan yung watermark dahil ayaw na ayaw ni Meta na merong watermark na ina-upload natin. And of course, yung quality video talaga na walang nakalagay anything dyan na ibang uh, social platform. So there, pangalawa is yung slideshow na tinatawag nila. So as much as possible, huwag tayong uh, gumawa ng video na pictures na ginagawa natin uh, videos, no? Slideshow ang tawag nila doon. Bawal po yon. Para kung gusto po natin ma-monetize ng maaga, huwag po tayong gumawa ng pictures na ginagawa nating reels and then uh, slideshow po siya. And of course, uh, the third one, yung pangatlo is yung tinatawag nilang uh, music. So as much as possible, mag-upload tayo ng video na original video. Kasi basically, nagkakaroon siya ng copyright. So yun, bawal po siya. Alright, so there mga friendship, as much as possible, uh, kung gusto po nating ma-monetize ng mas maaga, sundin lang natin ang rules and regulations po ni Meta. Dahil uh, pag hindi mo natin na, na ano po yan, nas, nasundan, ay talagang matatagalan ang ating pagka-invite sa content monetization. So yun, kasi kapag meron na tayong content monetization, andun na yung earnings natin. So yun, everyone, once again, ang pinakauna is yung watermark. As much as possible, tatanggalin po natin yung watermark ng isang video galing sa ibang platform or social platform bago natin siya i-upload. And of course, next is the slideshow. And next is yung music na tinatawag nila. So nagkakaroon siya ng violation for that. And again, mga friendship pala, pagka nagkaroon tayo ng violation, i-check po natin yan sa may uh, inbox, supporting inbox. I-check natin dyan. And Tatanggalin natin siya kaagad. Tanggalin natin siya kaagad para hindi siya magkakaroon ng violation or copyright. Ay, okay, so this time mga friendship, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kung meron ka natutunan sa video na to, kindly share. Ayan po, para marami tayong mga nagsisimula pa rin na small content creator dito sa Facebook na gusto rin kumita. So yun, share po natin ang videos para marami po silang matutunan and magamit po nila para mapabilis po ang kanilang uh, pag-invite sa content monetization. Alright, maraming maraming salamat everyone for more tutorials. Ayan po, next video mag, uh, magtututorial pa rin po tayo kung paano mapabilis, ano pa yung mga ibang uh, paraan kung paano tayo ma-invite sa content monetization ni Facebook. Alright, thank you very much everyone for watching. Maraming salamat po. Once again, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. Bye for now, and I'll see you in my next video.